Yo mga KaTagalog, nandito tayo sa Palingowak, San Juan, Batangas. Labanan nito ni Air Pizarro at ni De Chavez. Magandang matchup to. Good luck both teams. Ayos din. Idol, mabigat ang kalaban nyo. M V P to no, no, sa school niya. Anong preparation nyo sa larong ito?
Wala, tulog lang kami.
Idol, si Air Pizarro ang kalaban mo. Grabe to, napakabilis, mataas tumalon. Anong pre- preparation nyo sa larong to?
Boss, shooting, shooting lang. Tapos jogging, jogging na konti. Yun lang, boss.
Thank you, mga idol. Ayos din.
Sa mga gusto magpa-live po, uh, kontakin nyo lang po kami ni Idol, uh, Ayos Din.
Yo mga KaTagalog, wala na nga pala tayo sa Toyota. Nasa Mitsubishi Batangas na tayo. Pag-usapang Mitsubishi, kontakin nyo ako. Akong bahala sa inyo. Ayos din. Nahingi na sticker, ikikis ko na lang kayo.
So yun, KaTagalog, sa mga followers niyan, sa mga gustong umorder ng mga gamit, visit nyo lang yung smoking ko. Nasa comment ang ano, link. Thank you. Ayos din.
Yo mga KaTagalog, ayos din. Aba, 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 ay parang nanguhuli ng manok, ay may gilas din. Garni pala ang training si panguhuli ng manok, ayos din nga naman. Abay, nawalan pa ata ng power, hindi pa ata matutuloy. Nagkaroon pa ng motor show eh. Yan na, nagpangi-pangita na ang mga pogi ng Batangas ang magkakawig. Iyon na, hinagis na ang patuka sa manok mga idol. Magandang bakbakan to. De Chavez versus Air Pizarro. Dito lang ito sa Palingowak, San Juan, Batangas. I-comment nyo nga pala kung taga saan kayo nang malaman natin kung saan umaabot ang video natin. At wag na wag kakalimutan i-like at i-share. Share, share, share para ayos din. Abay, kinaliway, kala mo si Karim Abdul eh. Talagang may husay din nga ay. Nag tinao-tao na si Air Pizarro. Eh, talagang pag hindi mo tinao-tao yan, talagang kala may kwitis yan sa bilis niyan. Tapos ang taas pa tumalon yun na, dumagos na, my day! Abay, mahusay din pumasang point guard na yun. Eh, talagang parang may kuha na eh. May mata sa ligaw, talagang mahusay. Abay, parang nanguhuli ng manok. Anong gilas? Lumipad na. Di pa makahulog dito si Air Pizarro. Klaseng pagod yun na nagasanay, naagawan na ng hindi ni Mister M V P ng Beck. Dumagos na, dumagisdes. Eh sila ya, parang si Kevin Durant dahil Mahaba din eh, yun na, lumipad na si Air Pizarro. Anong lite, anong taas, tumalon. Back to back ang dinagos din eh, talagang may husay eh, talagang parang may spring ang paa. Iyan na, dadagos na naman. Lumipad! Kundi damputin, lilipad na naman. Oy, kita nyo kaya, bigla-bigla na turbo. Talagang mahusay eh, bagsak din naman eh. Iyon, dumagos na naman. Kuyo mo san moments dito sa Palingowak. Ito naman, Di Chavez, kahusay din naman. Ay talagang natilapon din eh, tapon ng sabaw. Yan na, di magkaintindihan dito mga idol sa first quarter. Medyo hawak ng kulay puti ang kalamangan ng Bucks. Ito na, dito tuloy pa rin hinahanap si Pizarro. Pangalawang tumba na naman. Talagang mahusay magtumba eh. Talagang pwedeng isama sa pagtutumba ng saging. Talagang mahusay din. Mahusay din nga yung kaliwiting yon. Aray, Di Chavez, nagmamadagaws. Anong sikip ng dinagos mo? One week my day! Palta na lang sounds. Yeah, dumadagos na naman, kulay puti. Magandang pasa mula kay Ogalats. Talagang parang hindi hinahapo ang mga taga-Palingowak ah. Anong gigilas din? Anong dami pa rin nanunuod. Shoutout sa inyo mga taga-Palingowak. Iyan na, klaseng nagkakalambingan. Lambingan moments. Yun na, pumukol! Di Chavez! Nakaraming three points nga pala dito si Di Chavez sa larong ito. Pagkakatanda ko, parang nasa pito walo. Abay, kita nyo gayon? Pagkakagandang pasa, what a finish! What a nice pass mula kay Ogalat. Pumukol si Stephen Curimao mula sa tres. Yun na! Tilapon sa pisbula ng bula. Grabe depensa, napaka-humble talaga ni Mister Di Chavez ay are. Talagang mahusay ari pumasa eh. Kakatuwa panoorin si Ogalas. Iyon na, talagang mahusay eh. Yun na, kita mo gayon, sala laang, sayang lang ay ang pangalawa. Hiyaw naman eh. Kala mo'y tumama sa waiting eh. Tumbok three hundred, sahod na one fifty. Tinao-tao na ang star player, nagkatao-tao na din eh. Yun na, nadali na naman ng Quites. Talagang mahuhusay din yung balikatan. Talagang bantayan-bantayan dito. Ah, palambing ulit. Pa-share, share, share. At i-comment nyo mga idol. Iyan na, dumagos na naman. Mahusay din na rin utsong are. Ah, parang naniba ng saging. <laughs> Bagsak eh. Anong tigas din? Tilapon eh, Pizarro. Magandang depensa mula kay Di Chavez. Ikango mo nga naman, na-block mo ako kanina, babawi ako ngayon. Yo, nakadali na naman ata magandang pasa yun. Yun na, nagparaining na. Ika nga.
fifty-seven fifty, lamang ang kulay puti.
Puti pa rin mga idol ang kalamangan na ito. De Chavez na naman. Anong sikip niyan? Talagang naipinish pa rin ang kakampi. Talagang matibay. Magkano kaya napakasadine? Ay, balibinere. Abay, kanyang tiray, kanyang talon eh. Talagang mahusay. Ari din, mahusay din na rin Pizarrong kaliwiting are. Magmanggas pala ng t-shirt. Yun na! Baon na naman sa pansitan ni Kangay. Sagak na sagak. Ay, ang bawi naman. Ay, may spring ang pa. Ay, talagang black party na dito eh. Kabila ng pagbablock dito mga idol. Talagang quality yun. Niyapos na. Talagang anspo nga naman. Yun na, kumaldag na. Abay, alam mo eh. Sexy niyan. Ay, itong dumagos naman. Ay, kabata eh. Ang dumagos eh. Talagang may mga future ang mga itaw. Anong iibang? Mga Tagalog eh. Iyan na, Pizarro na naman. Biglang pumukal. Talagang complete package. May tira na sa labas, may salaksak pa. Iyon na, inalpasan na naman. Dito nadali ng kulay puti sa pass break, pass break. Ay, ang husay naman na, nakalagpas naman ang manok. Talagang mainam. Abay, hindi ka pa tapos at nakadagos ka pa eh. Talagang aabangan ng future na ito. Baka ilalaban ito ng Pilipinas sa susunod. Ah, ay, magdudumi ang iyong kamisitang iyan. Talagang mahusay din dumagos. Iyan, nasa Mitsubishi na tayo mga idol ha. Kontakin nyo lang ako. Thank you, Boss Leo! Eh, ang legendary si Wape. Nag-retard na nga laang. Iyan na, din eh. Tuloy pa rin ang kulay puti. Hawak ang kalamangan. Unti-unti na nilang naamoy ang kampyonato. Ito na nga, sinasabi. Sumayaw na ang mga ogalat sa taas. Talagang napakagandang laban. Congratulations sa inyo, Bucks! Talagang quality. Ayos din! Share, share, share!